Salary mo kapag?
Salary mo. Sa animation naman, kunwari kung ikaw mismo yung creative director, mga ano, mas mataas yung ano.
Okay.
Pero that doesn't mean na yung trabaho nila ay mas madali kaysa sa'yo.
Okay yung kitaan.
Hmm.
So, dito na natin i-debunk kung totoo ba o hindi na walang pera sa anime.
Eh, meron siyang pera.
Diba, may range ba tayo that we are working?
You tend to go above minimum wage talaga.
Ano na ba minimum wage ngayon?
Di ako sure eh, mga <chuckles>
Ano na minimum wage ngayon? 610 per day per month times 30. <laughs> Napamat.
mga
18,000 above. Above doon.
Oo, kung kunwari marami ka talagang ginagawa, ano, you tend to ano, maabot ka ng ano, 30 to 60, 70 ganun.
Per month.
Oo, per month. Kung ganun, kung talagang ano, masipag ka talaga or yung sa'min yung tinatawag na hataw.
Okay. Sa Japan yan o sa Pinas?
Parehas.
Ganon yung rate.
Mm.
70K. Enough na ba yun? Sa panahon ngayon?
Well, ano, malaki na yon 70K for sure.
Okay. 30K. 30 to 70K maximum na, di ba? Sabi mo 30 to 70K.
Mm.
Enough na ba yun?
Enough na yon. Basically, wala pa akong pamilya, so <chuckles> di ko pa alam kung ano ba yung expenses na magkaroon ng mga anak, kung magkano ba tuition ngayon or ano.
Ah, okay. Gets. Ah, Pero tingin mo, mas lalo na kung may pamilya ka. Lalo na, di ba, sabi mo, ina-eye mo na sa stage na to ng buhay mo to settle down.
Mm.
Ay na, nag-aalarm na. <laughs> O magsisettle down sa age na to. Tingin mo enough or...
Ano sa tingin ko hindi pa. Pero at least I wanna go to that stage na. To see if I can ano na.
So, would you recommend, since sabi mo na hindi siya enough, especially siguro para sa isang tao na may pamilya, may mga anak, hindi mo recommended na yun lang meron ka, yung full-time job na yun.
Mm.
Mag-recommend ka ba na magte-take pa sila ng job outside of the full-time job?
Technically, yun yung ginagawa ko ngayon. Bukod sa nagtatrabaho ngayon for Studio Sekai, gumagawa pa ako ng ano, ng side job ko, photo manipulating ano, na oh, yun yung freelance ko.
Okay. Oh, freelance yun.
Which is ano, hindi yun kinukuhanan ng taxes.
Ah.
So ano, so yun yung kumbaga yun yung ginagawa kong monthly allowance, also paying some bills.
Ah, okay.
Tapos yung ano,
So, mas maganda yung kita dun sa freelance. Huwag kalimutang mag-like, follow, and subscribe upang manatiling updated sa iba't ibang kwento ng Kayod.
tapos yung kinikita ko naman doon sa ano ko, yun yung iniipon ko. Yun yung aking parang savings, yung aking savings na for the future.
Ah.
Tapos kumbaga, kung ano yung ano, doon ko na lang, kung ano yung kikitain ko man sa ano, freelance, at least yun nga, meron akong pang-allowance, meron akong panluho, ano.
Okay. Doon mo kukunin sa freelance.
Mm.
So, you would recommend talaga na dalawa.
Na dalawa.
May kilala ka na malaki ang kitaan pero full-time lang. May mga role ba na ganun?
Sa pagdating sa Animation? Meron, pero it depends sa ano. Kumbaga, 'di ba? Kahit sa industry. Kunwari sa engineer ka, kung manager ka, mga ganun, mas mataas yung ano mo, Salary mo.
Salary mo. Kapag?
Sa animation naman, kunwari kung ikaw mismo yung creative director, mga ano, mas mataas yung ano. Pero that doesn't mean na yung trabaho nila ay mas madali kaysa sa'yo. Siyempre, ano, siyempre, eka nga, with great power comes
Great responsibility.
Great responsibility. So, mataas nga yung posisyon mo, mataas yung sweldo mo, pero mahirap pa rin yung trabaho mo. Alam mo lang ako. Ayan.
In the spirit of teaching, anong mga bagay as a young animator, lalo na nung nagsisimula ka